Hello guys, good morning.
Hello guys, good morning.
Nandito tayo ngayon sa likod bahay namin guys. Tingnan nyo yung guys yung ano ha. Yung baha ngayon guys sa likod bahay namin. Yung kulot, ang lakas na ng tubig. Paki-open mo nga yung ano. Ayan, sige pa. Ayan na guys, tingnan nyo. Mm. Ang lakas ng tubig guys. Bang baha na sa likod bahay namin guys kasi malapit kami sa may ilog. Correct. Ayan na guys, oh. Kami pa naglinis dyan guys, oh. Tingnan nyo. Sobrang masukal talaga dyan. Hindi na nga namin nakikita yung ano dyan. Makita nyo parang may tindahan dyan. Yan. Tapos dito sa harapan na. Yan. Buksan natin yung isa guys. Ito yung manggahan namin guys. Tingnan nyo naman. Nakulot. Ano na? Ano? Natulo. Natulo na nak.
Tulo ah, natutulog.
Oh, yan na guys. Oh. Oh, tingnan nyo guys. Ang mangga namin ano, apat. Oh. Diba? Ang lakas na ngayon ng tubig dito. Kanina lang to, kagabi ba yun ng ulan? Ha? Oo, oh, kagabi lang ng ulan.
Hindi na ulan ah.
Oh, mahina pa yun. Oh, tingnan nyo guys.
Malakas pero gabi mo.
Pero hindi naman lumalagpas yung tubig pag uh, sobrang, as pag sobrang lakas talaga siya guys, hanggang dyan creek oh. Sa creek na yan. Pero pag ano lang naman, may nahina, ganyan lang siya guys. Yan. Yung bumaha talaga guys. Talagang umapaw talaga siya guys. Eh, kasi nahaharangan yung ano namin doon. Ang lakas nak, no? Oh? Ang ano, no?
Yes.
Ang, ang ulan. Malakas ang ulan. Yan na, nagbaha na sa aming likuran. Oo. Sobrang ano na guys, lakas. Ah!